Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 24, 2025, Lunes. At ngayon ay ginugunita ang kapistahan ni San Andres Dunglac, pari at martir at ang mga kasamang mga martir. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Daniel chapter 1 verses 1 to 6 and verses 8 to 20. Nang ikatlong taon ng pamamahala ni Haring Joaquim sa Huda, ang Jerusalem ay nasakop ni Haring Nabucodonosor. Pinabayaan ng Panginoon na bihagin niya si Haring Joaquim at samsamin ang ilang kasangkapan sa templo ng Diyos. Lahat ng ito ay dinala ni Nabucodonosor sa templo ng kanyang Diyos-Diyosan sa Babylonia at inilagay sa silid na taguan ng kanyang kayamanan. Inuutos ng hari kay Aspenas, pinuno ng kanyang mga tauhan, na pumili ng ilang Israelitang kabilang sa angkan ng mga hari at ilan sa angkan ng mga maharlika. Ang pipiliin nila ay yaong kabataan, walang kapansanan, makisig, matalino, madaling turuan, may kaalaman sa lahat ng sangay ng karunungan upang maging karapat-dapat na lingkod sa palasyo. Ang mga ito ay tuturuan ng salitang Kaldeo. Iniutos ng hari na sila'y paglaanan ng pagkain at alak araw-araw mula sa kanyang sariling pagkain at alak. 3 taon silang tuturuan bago maglingkod sa hari. Kabilang sa mga ito sina Daniel, Ananias, Misael at Azarias na pawang kabilang sa lipi ni Huda. Ngunit ipinasya ni Daniel na huwag tikman man lamang ang pagkain at alak na bigay ng hari upang hindi siya makakain ng mga bagay na marumi ayon sa kautusan. Kaya pinakiusap niya kay Aspenas na huwag silang pakanin niyon. Niloob naman ng Diyos na siya'y makalugdan at pagbigyan nito. Ngunit sinabi niya kay Daniel, "Natatakot lamang ako sa gagawin sa akin ng mahal na hari kapag nakita niyang mas mahina kayo kaysa ibang kasinggulang ninyo. Tiyak na ako'y papupugutan niya pagkat siya mismo ang naglaan ng pagkain ninyo araw-araw."
Dahil dito, lumapit si Daniel sa bantay na nangangalaga sa kanila. Sinabi niya, "Subukin ninyo kami sa loob ng 10 araw. Gulay lamang at tubig ang ibigay ninyo sa amin. Pagkatapos, pagparisin ninyo kami ng mga kasinggulang naming pinakakain ninyo ng pagkaing bigay ng hari at tingnan ninyo ang magiging resulta." At sinubok nga sila sa loob ng 10 araw. Nang sila'y pagparisin pagkaraan ng 10 araw, nakitang mas maayos sila at malusog kaysa mga kasinggulang nilang pinakain ng pagkain ng hari. Kaya gulay at tubig na lamang ang ibinigay sa kanila sa halip na pagkain at inumin ng hari. Niloob ng Diyos na silang apat ay matuto ng lahat ng uri ng kaalaman. Bukod dito, si Daniel ay binigyan pa ng kaalaman tungkol sa pangitain at panaginip. Pagkaraan ng 3 taong itinakda ng hari sa pagsasanay sa kanila, ang lahat ng kabataang pinili ni Aspenas ay iniharap niya kay Haring Nabucodonosor. Isa-isa silang kinausap ng hari. Ngunit nakita niyang nakahihigit sina Daniel, Ananias, Misael at Azarias. Kaya sila ang napili ng hari upang maglingkod sa palasyo. Sa lahat ng bagay na isangguni sa kanila, nakita ng hari na higit na di hamak ang kaalaman nila kaysa mga salamangkero at engkantador ng kaharian. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at nasa huling linggo na po tayo bago po tayo pumasok sa panibagong taon ng pangliturhiyang kalendaryo sa unang linggo ng Adbyento. At ngayong araw na ito ay pinapakilala sa atin mula sa aklat ni Propeta Daniel itong apat na kabataang ito. So si Daniel, si Azarias, Misael, no, ay mga pinagkalooban ng katalinuhan, ng wisdom o karunungan upang sila po ay talagang magpamalas ng kapangyarihan ng Panginoon. At ito yung kanilang pinamalas na sinikap na sila po ay matuto, sinikap na maging angat sa lahat ng hindi nilalabag ang kautusan ng Diyos. Na siyang magandang paalala sa atin ngayon, no, na minsan natutukso tayo na sumalungat sa mga utos ng Diyos, baliwalain ang utos ng Diyos, makamit lamang natin yung mga tagumpay. Nag-aaral tayo pero kumakapit tayo sa patalim, nag-aaral tayo pero natututo tayo magsinungaling, nag-aaral tayo pero lumalayo naman tayo sa Diyos. Itong halimbawang ipinakita nila Daniel, sila po ay nagpamalas ng kakaibang karunungan habang sila po ay Nananatiling tapat sa Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.